Alright, so hello mga boss, ano? Magandang araw sa inyo and welcome back again na naman sa ating uh, channel at sa panibagong video tutorial na naman. Ayun, so bali, kung mapapansin nyo, meron tayong wiring diagram dito. And uh, request nga pala ito ng nakararami, ano, kung saan uh, paano daw mag-install ng mini driving light uh, na nakasabay sa uh, headlight ng ating motor gamit ang, uh, gamit ang ating stock switch. Uh, stock switch to ng headlight natin. So bali, isasabay lang natin yung mini driving light dun sa stock switch, no? And, at uh, hindi na tayo gagamit ng separate switch. Bali, nakapag-tutorial nga pala tayo ng uh, kung paano mag-install ng mini driving light na walang gamit na relay and uh, separate switch yung ginamit natin. Bali dito nga, ayun nga, uh, isasabay natin siya sa high and low ng uh, stock bulb ng ating motor or yung stock headlight ng ating motor. So bali yun, uh, hindi ko na patatagalin pa ito, umpisa na natin yung ating video tutorial. So bali, ayun, tulad ng dati mga boss, dito tayo lagi nag-uumpisa sa ating battery kasi nga uh, battery operated yung gagawin natin. No? Pero depende pa rin to. Meron kasing stator drive na yung headlight nakasunod sa stator. Mapapansin nyo naman yun pagka yung uh, headlight nyo is uh, nakasunod dun sa minor ng motor. Pero dito sa video natin, bali nakasunod siya sa ating battery. So battery operated siya. Okay yun. So dito sa ating ayan, battery, meron tayong positive at negative dyan. So tulad ng dati, uh, yung positive ng ating battery mga boss, twelve volts yan, no? Yan. Yung positive ng battery natin mga boss, may connected na wire dyan, which is itong uh, red wire na to. Although dalawa yan, yung isa makapal, pupunta na yung isa sa ating starter. Sa ating starter. Sa starter na yun papunta. And uh, yung manipis naman, mapapansin nyo, meron tayong fuse dyan. Yung wire na yan may fuse. Yan yung stock fuse ng ating motor, which is ten amps. ten or fifteen amps. So yun. Yan yung stock fuse ng uh, ating motor. So yung wire na yun mga boss, papunta lang yan sa ating ignition switch. Ignition switch. Ayan, or sa susian. And take note mga boss, ano, kung uh, yung susian nyo is two wires, two wire lang yung makikita nyo. Bali, walang wire na uh, black na may white dyan at kulay green. So, yung uh, dalawang wire na yon, yung red wire at yung accessory wire lang yun. So, yun lang yun. So, bali dito sa video natin, uh, four wires yung gamit natin, which is itong red, yun nga, yung red galing yun sa positive terminal ng battery. So, kapag yung source na yun, uh, lumabas sa battery, pupunta yan sa susian, sa ignition switch. Ngayon, kapag yung uh, susian natin, in-on natin, yan.
So kapag ka in-on natin ngayon yung ating uh, ignition switch, yung susian, yung uh, source na galing sa battery na yan, lilipat lang yan dito sa ating A C C wire. Yan. A C C wire. Okay. So kapag ka, okay, so balik muna tayo dito sa ating ignition switch mga boss, ano, para hindi kayo malito. Kung ang yung uh, ignition switch nyo is four wires tulad nitong nasa video natin, ang hahanapin nyo lang dyan is, yung, uh, is itong red at saka yung accessory wire natin. So dito sa dalawa na to, wala na tayong gagalawin dyan. Dito sa green at saka sa uh, black na may stripes na white. Kasi yung, yung dalawa na yan, itong black na may stripes na white, yan yung uh, kill switch wire natin or papunta na yan sa ating C D I. Yan. And uh, yung green naman, uh, pupunta na yan sa ating negative sa ground. So wala tayong gagalawin yan. Bali dito lang tayo magpo-focus sa red at saka sa uh, accessory wire, which is itong pure black. So bakit nga ba natin sinama pa yung kulay red? Kasi mga boss, uh, may kalituhan na nangyayari dito. No? Yung iba kasi, kapag ka tinest nila, uh, itong red at saka itong, uh, itong black, akala nila parehas lang na uh, pagkukunan ng source. Although pwede naman yun, pero may kaibahan pa rin doon kasi nga pagka dito kayo nag-connect or nag-tap, uh, hindi siya mapapatay or hindi siya kontrolado ng ating ignition switch. Unlike dito sa ating accessory wire na kontrolado or under ng ating ignition switch. Kasi nga kapag ka in-off mo, shutdown yung buong system. Unlike dito, kapag ka in-off mo, may buhay pa rin kasi nga live source siya na galing sa ating battery. Okay? Okay, so balik tayo sa ating tutorial. So pagdating naman dito sa uh, circuit na ating headlight mga boss, stock headlight. So ganito lang yung uh, wiring diagram niyan. So yung ating accessory wire, dyan connected yung uh, main source or yung common ng ating uh, switch. Ito yung common or uh, dito papasok or uh, dadaan yung pinaka source. So yan o, uh, nilagay ko na dito sa may kanan at sa kaliwa kasi nga, di ba gano'n naman yung setup ng uh, motor or yung switch ng ating mga motor kapag ka uh, ino-on na natin. So stock switch, uh, yung common connected sa accessory wire, kukuha ng source, pupuntahin ngayon sa main switch. Ngayon, uh, kung mapapansin nyo, meron pa siyang dalawang wire. Yung isang wire dyan, kung mapapansin nyo, yan yung ating park light. No? Kung may park light man yung motor nyo or yung tail light, dyan sasabay. Iilaw yan kapag ka inon mo. Ngayon, kapag ka inon mo pa ng isang beses, yung headlight na ngayon yung ating, ah, yung headlight na ngayon yung iilaw. Palipat-lipat lang yan mga boss, no? Basta kumuha lang siya ng source dito sa accessory wire, ililipat niya lang sa park light at saka sa headlight. Ngayon, yung headlight na yun, itong kulay yellow na yun, yan yung pinaka-source niya. Pupunta na ngayon yan sa ating uh, high and low.
high and low beam. Okay? So dun sa high and low beam na yon, uh, for example, itong uh, sabihin na natin itong gray, itong gray wire na to, yan yung low beam natin, low beam wire, at yung blue naman, yan yung high beam wire. Yan. So kapag ka sinwitch mo na dito sa main switch ng ating uh, headlight, yon, automatically yung source na galing sa switch, na galing dito sa accessory wire, tatawid lang yan. Pupunta lang yan sa may low beam, sa may gray, uh, sa may gray wire. Yan. Ngayon kapag ka pinindot mo naman yung high, lilipat lang yung source papunta sa may high, sa may blue. Kaya nga yung uh, ilaw natin, meron siyang uh, high at saka low. Yan. Merong high at low yan. So ganun lang kasimple mga boss, ano. Ngayon dito na papasok yung uh, take note, yung uh, ground wire hindi pala nasama. Yung ground, bali tatlong wire yan. Uh, yung ground nasa gitna, kung mapapansin nyo yung ganung symbol, automatically yan yung ating ground. Yan. Or uh, negative. Okay, so bali tapos na tayo doon. Ngayon dito na papasok yung ating M D L. Yan. Or mini driving light. Yan, tulad ng uh, request ng karamihan mga boss, ano, kung uh, nakapag-install tayo ng mini driving light na hindi nakasama ng uh, na hindi na ginamitan ng relay, so po pwede naman dito yon. Basta yung low wattage lang. Although yung mga mini driving light nyon, halos hindi na kailangan ng relay. Basta uh, sakto lang sila, no. Kaya po pwede na natin siyang isama sa high at saka sa uh, low ng ating headlight. So, sa mini driving light natin mga boss, meron tatlong wire dyan. Isang yellow, uh, isang red, at saka isang green. So, depende pa rin yan sa uh, mini driving light na mabibili nyo, no? Hindi ko mo ganito yung color coding na ginamit ko. Ibig sabihin, gano'n na yung uh, susundin or hanapin yung color coding sa M D L. Nag-iiba-iba pa rin ang color code yan mga boss. Bali yung uh, principle or yung uh, flow or yung kung paano yung uh, gumana yung ating mini driving light. So ganun yung tinuturo natin. Uh, katulad ng ginamit natin dito sa may uh, headlight. So hindi mo ko mo nakikita kayo ng yellow, yan na, uh, yan na agad yung uh, susundan nyo or hanapin yung kulay. Nag-iiba-iba pa rin yan depende sa brand. Pati dito sa ating uh, mini driving light. Okay, so yung green mga boss, yung isang wire ng ating mini driving light, kung three wires yung mini driving light nyo, so automatically yung isang wire dyan is ground. So sabihin na natin itong green. Ngayon yung isang wire naman dyan, uh, itong yellow, yan, sabihin na natin yan yung ating high. So pwede na natin i-connect yan sa high wire ng ating headlight. Ayun. At uh, yung red wire naman, pwede na rin natin i-connect yan dun sa may uh, low wire ng ating headlight. Pwede nyo pagbaliktarin yan mga boss, depende sa setup na gusto nyo. Pwedeng yung white ang gawin yung yellow, or yung high ang gawin yung uh, high beam.
no? Or yung white ang, uh, uh, sorry, yung yellow ang gawin yung high beam. So magpa, pwede nyo na may pagpalit-palit yan mga bossing. Ha, napakadali lang yan. And uh, ipopost na rin natin yung soft copy nitong diagram na to, no, para if ever mo na gusto nyo pag-practicean or uh, gawing uh, ano bang tawag dito, guide. Yun, uh, screenshots nyo na lang. Yung so bali hanggang dito na lang mga boss, ano? And uh, sana may natutunan kayo. At kung nagustuhan nyo yung video na to, so please like, share, and subscribe.